So kung naay mini vlog naa poy maxi vlog. So uban ni ninyo guys, mag-withdraw mig five million kay palit mig balay para sa among kalapate. So unang bangko namong giadtuan Metrobank. Metrobank ba ni? Oh, di ka kabasa, bugo. Dayon kay wala may cash nga five million di man makaya, so nangita mig laing bangko. Kana perting inita na ulan guys, di masabot ng kanang panahon na mura ko gihilantan ana kay init ulan, init ulan kana ako nang giayos-ayos akong buhok kay perti ng kalkaga. Mura magnay angkas nga impakta. Dayon diha pang pangduhang bangko na siya, pero wa ko kabalo og unsa nang bangko ha. Unsa man na siya? Kaysa ha. Metrobank pod dayon, nimbalik pod siya otro kay wala na sad. Dili kaya ang five million guys. Ha, pasayloa mi. two million lang ang kayanin talaga. So dinhi, nyan himi dinhi seven eleven. Baka sakali mi nga kanang maka-withdraw og five million nya wala pod. So nakalimtan din ang akong asawa di ang motor day gaandar. Pwede nang ipaandar diretso og nakawon. Dayon akong gidala ang medyas sa labas sa seven eleven may gani kay wa ko tawga sa tindera. Kay giing nag akong gigawas ang iyang medyas. Dayon dinhi kay naka-withdraw na ang akong Diyosawa og two million. two million lang gyud ang nakaya kay dili man kaya og five million. Pasayloa mi kay wa na mi laing mabutangan sa among kwarta. So mo ni two million amo ning ibayad karon sa balay nga among gipalit para sa among kalapati kay naglisod nami og asa namo ibutang. Dayon kani nipalit mig kanang donut pasalubong didto sa anak sa iyang igsuon nga nakapalit pod og dagkong mansyon didto. So kani guys, naic day ni siya guys, wa ko ni dayon dinhi og puyo kay kanang abi na kog bahain pero nindot man day kaayo daghan kay mga palengke. So mo ni ang Pasinaya Homes. So dinhi magpaabot ta dinhi sa atong co-handler na si Madam Agent para sa atong kuhaon nga balay sa kalapati. Dayon dinhi kay nintagbo na si Bientot, si Ate Maye nga taas pa kay nako. Dayon ang ilang donut nga pasalubong kay ilan ang kanon. Dayon nara si Russell, si Maye. Ay wow, nindot kay ilang balay day. Tanawa oh. Nindot kaayo.
Ay, hindi nakita si ate.
O dara, ako na siyang inaanak day pero og akong kwaon di gid na siya kuyog sa ako ambot og mahadlok man siya nako ay. Then dinhi, nilingkod sa ta, hubad tag jacket kay perting inita. Unya ag katong niadto mi dinha, ulan-ulan day pag-abot namo dinha dapit na sa naic kay perti namang inita mo nang among gihubo ang among raincoat. So dinha diay guys, kay amo silang naabtan nga nang, nang lantaw og kanang Squid Game. Unya kay nakabalo naman ko anang salida amo nang hapit gid siya nako ma kwento ng buo pero murag naulaw ko gamay kay murag nahilom man sila niingon sila, murag kulang lang mayngon sila te paghilom sa kay di nami molantaw og imong ikwento. <laughs> Sorry na. So mo na siya, among gipaabot si Madam Agent manglilantaw sa aming Squid Game. Then si, ayan si Mel tapos na mag-yusi-yusi dito sa gawas. So dinha paabot mi ako giduka na ko ana kay agi anang ulan murag ko gisip-on. Dayon kay taod-taod. Taod-taod, maabot na na si Madam Agent mo amo nang gi-ready ang among requirements kay bisag balay ra na sa kalapati daghan kayo requirements nga kailangan imong dalon. So diha kay naabot na si Madam Agent. So ayan nagabin-an na kaayo mi guys. Karon kay abi ninyo mouli mi dili pa moadto pa mi sa among second destination kanang birthday among adtuan. So dinhi nagutom man mi sumukaon sa amig balot. Balot sa bato. Ay, sorry, balot sa bato. Kay ang ako magong napilian guys kay kanang balot nga dako kay bato. So moto ni ingon ko nangita ko dinhag kanang balot sa puti. Unya ingon man si kuya nga wala daw, balot lang daw sa bato. Oy.
So kana, unsa man pagkaon sa balot? Natural ipokpok, bugo. Oh, dayon abrihan, higupon, in init man na. So murag nagulat ko gamay. Dayon butangan nimo og asin, suka, dayon malas kayo kay nabali po na akong pag-abri, di man ko kabalo mo abri anang balot gud. So ang akong naabrihan ang bato mismo, dili didto sa ulo. Dayon ang akong nakaon kay bato gyud. Murag kang kanang kalahating bato. Tapos kalahating balot. Murag siya kanang um, balot na may kunting, ay hindi, bato na may kunting balot. Yan, mo day na. So ayan, dugay kayo maabri guys, pasag diin na siya ha kay dugay kayo maabri kay kanang dili gyud sanay good. Yan oh, oh na oh. Oh. Sa dihang ako nang giingkit, giluwa na ako na siya kay gahi kay sa nga tanan, mura kog gakaog graba. Dayon, ako na siyang giluwa kay nabali lagi. So, kalaha, medyo kalahati gyud ang bato guys. So niingon ko ni kuyag na abay humok-humok bisag tiil lang pero wala gyud. So, ang akong gipili din ha kay kanang penoy na lang kay para lahat kain kay gigutom na gyud ko diha dapita. Wala na mi nanihapon dito kila Russell kay naulaw man mi, dayon kanang gadali pud mi kay gabi na kay sa nga tanan, layo-layo pa pud ang biyahe sa among final destination. Birthday day na siya guys. Dayon, birthday ng tropa naming maganda, maputing babae. Ayan. And then dito, nag-order ulit ng pangalawang balot. Kain lang tani guys, kay nilibre ta ni boss guys. Nilibre ta ana niya. Wala tay gastos ana guys. Kay kanang down sa balay guys, amo pa na pag-ipunan guys, tunga mi ana guys. Kay inig maimpas na na guys. Tungaon pud amo ang balay. Oy, di man pwede di ay. So mo na siya, hapit na mahurot. Then iya akong gipangutana din ha, og gusto pa ba ka? Yung kung gusto pa ko, nya dili na pud niya paliton. Kay nganong maggusto pa daw. So ayaw pagturang-turang og pangutana. So diha mo palit sa amig cake guys, kas kay naula mami mo adto dito sa birthday ug wala pumidala kay dugay-dugay na biya pud kay mi wala ka adto sa ila. So dinhi mamili tag cake na medyo barato ra guys kay wala pa tay sweldo. Wala pa guys sweldo. So dinhi sa ta sa tag three hundred guys.
Video talaga to. Bibili kami ng cake, guys. Sakit ng ulo ko sa ulan. Galing pa kami ng... Saan tayo galing?
Naic.
Naic. Dahil nag, ano kami?
Bumili kami bahay.
Bumili kami ng bahay. Kasi, char. Charot lang. <laughs> Wala, magsisimula pa lang. Kalbaryo. Sana kayanin. Ilang years?
Thirty.
Sana buhay pa kami nun.
So kay dinhi dai may namalit sa Lemon Square guys. So kaning Lemon Square, wa ko ga video og para sponsor ha. Lami lang gyud inyong cake bukod sa barato, masarap, yummy. Parang ikaw. Oy, char. Dayon dinhi kay human naman guys. So manglakaw na ta. Moadto na ta sa atong final destination didto sa birthday girl na diwata. Over white. Ay over white. Dayon dinhi kay kog video ko unya iya magitutok sa akong nawong. So dinhi paingon na ta sa ilaha guys. Dayon naabot na gyud ta sa ilang balay. So naa na ko dinhi sa ilang wonderful home. And then naa po dire ang among mga amiga guys. So alam nyo na, pag may birthday, anong meron bukod sa pagkain? Bukod sa chikahan? Syempre, Alam nyo na yon, yung vitamin C. O, diba guys? So may mga handa sila guys. Lami kaayo. Kanang cake guys, kay bisag gamay na siya guys, pero bukal sa puso man na siya. So dinhi dapita kay ang amo nang dagkutan ang among cake dayon. Amo nang kantahan ang birthday girl. So kaning iyang anak nga si Pretty Rui is very excited para kantahan ang iyang Mother of Earth. And then diha guys, ang iyang husbandism is dagkutan na finally ang cake. Dayon dara ang birthday girl guys, kanang naibitbit nga Diyos ko, napakaputing bata rin. Na over sa puti ug mutapad kaniya magmukha kang negro. Char, negro. So puti kay na silang tatlo guys. Kana silang tulo ang pinakaputi ana kana iyang gikugos nga baby boy. And then diha gakatakanta nami guys. Dayon ang akong Diyosawa ana kay murag musayaw man siya. Kay happy lagi kay pagtapos anang kanta-kanta kay alam nyo na kung anong sunod niyan, pero bawal man na sa i-video kay natural guys, basig mga inggit mo char. So diha kay na huwipan na ang kandila guys. So unsa may himuon? Unsay hulaton? Mangaon! Bugo! So diha kay na may iring nindot kay guys, naa man na sila tatlong iring dayon kanang nindot kaayo naay maldita, naay butan, day napoy isa ka iring dinha dala sa among tropa. So naala siya sa kanang iyang pwesto. Dili siya gusto og kanang naay daghang iyang makuan sa iyang palibot guys. So nonchalant siya guys, nonchalant. So diha kachika-chika bells ang akong jowa bells nga kamukha ni LeBron James. Chika-chika sila dyan ng mga buhay-buhay nila, iyang gipang iyang giistorya guys nga mopalit mig balay cash para sa among kalapate. Dayon diha kay amo nang gikaon ang handa nga spaghetti nga lami pas Jollibee. Wow. Char. So diha banda guys kay wala ko ga-expect nga naay mingming na iiring nga gusto magpakita sa video. So diha di ay dapita kay iya man ang halukan ang kamera. So may gani kay wala nahagbong ang akong cellphone kay ready man pud ko magsalo. Wala lang nako siya hawaa guys. Kay para ninyo, deserve mo makakitag iring. Char. So dili na ta kutob guys. Bye-bye.